At ipinagyayabang mo na bibili ka ng Rolex kasi ibabribe mo kay Sandro Marcos. At hanggang ngayon, paninindigan ko yan. Dahil inamin mo mismo yan sa text message mo. Ipapakita ko ba yung text message ngayon? Hindi. Kasi pangsampal ko sa'yo pag nagkita tayo sa courtroom.
Ito ang Wow Trending. Maharlika, kinasuhan na ng dati niyang kaibigan na si Avel Bacudio. Sinampahan ng kasong cyber libel sa Amerika na ang multa sa damage ay nagkakahalaga lang naman ng two million dollars. Oh my God! Lahat ng pasabog ni Maharlika ay itinanggi ni Avel Bacudio, kabilang na dito ang pagbigay daw niya ng mamahaling relo kay Congressman Sandro Marcos para makakuha daw ng proyekto sa gobyerno. At itinanggi din ito na si First Lady Liza Marcos ang dahilan kaya nakakuha ito ng Schengen at U S visa ang kanyang pamilya sa Amerika. Fake news din daw ang issue na tumanggap siya ng kickback galing sa D P W H. Pero hindi ito ikinagulat ni Madam Maharlika Boljakera at sa kanyang latest na vlog, ipinakita ni Maharlika ang conversation nila ni Abel at ang mga text message nila na ang iba ay deleted na dahil dinelete ito ni Avel Bacudio.
Avel Bacudio. Okay? Nuknukan ka ng kadyutahan ng kasinungalingan. Mga kababayan, umpisahan natin dun sa kanyang sinabi na ako daw po bilang isang Marcos supporter ay nag-reach out sa kanya para maging kaibigan. So that is a big, big lie. Okay? Sa araw na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano ba, uh, actually nabanggit ko na to, and I'm still consistent and true to my statement. Si Bacudio na isang fake friend na sinungaling, nuknukan ng sinungaling, ang dami mong kasinungalingan, bakla, sinusunog ka na sa impyerno. Okay? Ang sabi niya mga kababayan, ako daw ay nag-reach out sa kanya. Sino ba to si Avel Bacudio? Siya po ay isang naglilimahid na designer na lumapit sa amin ni Joe, na kaibigan ko, para i-promote siya kay Lisa Ahas Araneta. Dahil hindi po siya kilala ni Lisa Ahas Araneta. At ako at si Joe ang nagtulong sa kanya para makilala siya ni Lisa Smugs dahil ang totoo, mababait kaming nilalang. Okay. So Abel, number one na sampal ko sa'yo na sinasabi mo ako ang nag-reach out. Nag-message sa akin si Joe, sorry Joe, nananahimik ka na ngayon, but I hope magsalita ka in due time, you know, na Ah, pinakilala po yan sa akin ni Joe na, you know, campaign, da, nagtumulong din kay Kuting ng Norte. Ang sabi sa akin ni Joe, Miss Maharlika, meron tayong kababayan na inaapi ng mga dilawan kasi kinancel culture. Sabi niya sa akin, interviewin mo. Gagawa ako ng group chat para ipakilala siya sa iyo. So just to, para malaman niyo mga kababayan na, na si Maharlika ay laging nasa katotohanan. Di ba? Ngayon, to, sabi ni Nina Manuel, thank you palangga sa sinabi ko tungkol. Okay, pakita ko po sa inyo yung paano kami nagkakilala. Ito, this was July one of twenty twenty-one. Okay? Ito po ang group chat na hindi alam ni Avel, na hindi niya pa nabura ang mga statement. Ayan po yan, mga kababayan. Ay, move a little bit. Okay, mga palangga. Okay, so ayan. So ayan mga palangga. Okay? So ito, nakita nyo? Ayan po yung group, Joe Smith. Okay? Ayan po, sabi ni Joe Smith, ayan, July one. Okay, nag, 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 kasi sinabi na yun ni Joe sa akin na Miss Maharlika, gagawa ko ng group. Sabi ko, hi good people. Oh, Inang, sabi ni Abel, Inang, magandang araw po sa iyo, mahal naming Maharlika. Oh, ano sabi ko? Salamat, Abel. Magandang araw. Okay, yan po. Message po yan. Papakita ko lang sa inyo kasi gumagalaw yan. Oh, nakita nyo? Okay, gumagalaw yan. So, hindi pa nabubura ni Abel yan. Okay? Na-screen record ko na po lahat yan. Dahil, you know, pero yung ang mali ko lang, hindi ko pa na-screen, hindi ko, yung iba niyang mga sinabi sa akin dun sa personal namin, nabura niya na. Kaya dito niyo makikita ko sinong guilty. Okay, Abel, sinungaling ka. Number one mong kasinungalingan. Tapos po, ito mga kababayan, may screenshot din ako dun sa ano na yon. Mahirap kasi mag-ganon, ganon ba? Okay? Yaan, okay? Ang dami ko screenshot muna kung paano kami nagkakilala. Okay, ito. Ah, tapos yung tungkol sa dinamitan niya ako. <laughs> Dahil, dahil sa statement niya, binihisan daw niya ako ng mga design-design na, ng mga ano niya. Mga kababayan, hindi po ako lumapit kay Avel Bacudio na para, uy, dibihisan mo naman ako. Siya po ang lumapit sa akin para i-promote yung kanyang jacket. Okay? Na ginawa. Dahil nga na, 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 na ano yan, naantig ako sa kanyang kwento na wala siyang pambayad sa kuryente. Ha? Abel, huwag kang magyabang, bakla. Okay? Ang sabi mo, wala kang pambayad sa kuryente bago pa lang ikaw nakilala ni Lisa. Kaya ako naawa sa iyo, kaya kita in-interview, kaya kita pinromote ko yung buwaka ng inang jacket mo na pagdating ng panahon, pag nakabalik na ako ng California, ay susunugin ko ang mga jacket mo na natira pa doon. Okay?
Ayun, mga palangga. So, pinakilala po ako ni Joe dyan. Dahil ang sabi ni Joe, kawawa naman si Abel, tulungan natin makabangon. So, ito po isa sa mga statement. Tapos, nagpapadala na siya ng ano, ng, ito, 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 ikaw, Abel, oh, pinapadala mo ako, inuuto mo ako dyan, na nanonood siya ng vlog ko, ikaw yan, gago ka. Okay? Ngayon, ito pa, ang mga statement niya. You know, <laughs> alam mo, hindi mananalo yung mga case-case na yan sa katotohanan. Okay? So, ngayon, ah, ito. Yan ang kanyang mga message. So, ito mga palangga, sinesend niya sa akin itong kanyang, ayan na, nag-embroidery na ako ha. O, ayan, ayan ang statement ni Abel na hindi niya nabura. O, ayan, sinesend niya sa akin, ayan na, nag-embroidery na ako ha. Ayan po. So, parang gusto niya sabihin kasi gagawa nga daw siya ng t-shirt. Okay, sabi niya, the making of B B M personalized jacket, di ba ate? O, saya-saya. Ayan po yan, sinisend niya sa akin. Ano bang kinalaman ko dyan sa mga jacket na yan? Okay? Ikaw ang nag-promote, o nagsisend ka sa akin, di ba? Ayan mga kababayan, November three of twenty twenty-one. Ayan, twenty twenty-one. Ayan po, sinisend niya sa akin. Ayan, sinisend niya ng bonggang-bongga. Pinopromote niya yung jacket. As a vlogger, mga kababayan, di ba alam nyo yan? As influencer, sa mga TikTok, pinapadalan kayo. Ako, pinapadala ko ng mga kape, kung ano-ano para i-promote. O, eto, Joe Smith, Joe Smith, Bongbong Marcos. Ngayon, mga palangga, okay? Okay? Ngayon, gusto ko lang linawin na hindi ikaw nagpakilala, hindi ako nagpakilala sa'yo. Ayan po ang ginawa niya, Bongbong Marcos. May Sandro. Anong sabi mo dyan, gago ka? Na? Okay. Sabi mo, love you, ate. Sabi ko, wow, thank you, Abel. Ayan po. Ayan po yan, oh. Sabi ko, wow, thank you, my Abel. Sabi niya, love you, ate. Magpapadala, magpapadala na ako mamaya. Ganyan, ganyan. Sabi ni Joe, wow, ganda, love you. Please send me the photos of Sandro. Ay, san, send ko kay Lisa. Nakita niyo po yan? Sabi ni Joe, please send me the photos for B B M, Sandro, and Lisa. Send ko po ang pic kay Lisa. O, ayan. Yan po ang katunayan na pinopromote namin siya. Please send me to Abel, uh, ganyan, ganyan. Address, please. Na-send ko na kay Lam. Naku, matutuwa yun. Pakita ko rin sa inyo mamaya kung paano ko i-promote si Abel kay Lisa. O, ano sabi mo dyan, Joe? Na-send ko na kay Lam. Naku, matutuwa yun. To personally give uh, stress siya sobra dahil kay uh, Sara. O, yan. Nakita mo yan? Nakita niyo yun na nasi-stress talaga si, uh, <laughs> si, si Lisa kay Sara. Ayan. Ay, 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 hindi ko dapat maipakita, hindi ko nabasa. Pero yan yung totoo. Okay? At tapos ito pa sabi ni, uh, anong sabi mo, Abel, kay Joe? Ayan. Yes. Abel replied. Stress siya sobra. Tapos sabi ni ano, talaga? Oh, yes, exciting. Matutuwa si Lisa, sana make her smile please, Abel. So dyan pa lang, mga kababayan, eh kasi nga, sabi ni I M, nabubwisit nga si, ayaw nga ni, uh, ni, uh, ni Ahas kay Sara, pero tsaka na yon, dito tayo itutok. <laughs> Okay?
Okay, sabi ni Abel, kaloka, tungkol to sa kay Sara. Kaloka, akala mo, okay, mapapadal, ano yung sabi ko? Okay, ah, salamat po. Ano tong email na to? Ah, kaloka, akala mo mag, mapapadala ako ng ginto, daming humihingi, ha ha ha. Ayun, ang sabi ni Abel, oh, akala mo magpapadala ako ng ginto, ang daming matutuwa. Ah, ito yung tungkol may harami daw nanghihingi sa kanya ng mga, ayan po, oh, ayan, ayan. Ayan, kaloka, akala mo magpapadala ako ng ginto, ang daming matutuwa. Sabi ko, thank you so much, Abel. I-post ko rin yung sa akin kasi si Joe nauna na nagyayabang eh. Patatalbog ba ako? Sabi, tapos sabi ni Abel, hala, mababash ako. So again, mga kababayan, hindi po ako binihisan ni Abel Bacudio. Siya po ang nag-promote ng kanyang mga jacket. At binayaran ko yung buwaka ng inang yan. Ipapakita ko sa inyo ang ebidensya, mga kababayan. Tignan. Okay. Sabi ko, ah, di, di ko muna sasabihin kung kanino galing, okay? So sabi ko dito, kasi you know, we're friends before. Yung pala fake siya. Sabi niya, hindi ko muna sasabihin. Sabi ko, hindi ko muna sasabihin kung kanino yung kagaling, yung jacket. O, ano sabi mo dyan, Abel? Hindi mo to nabura, ah? Nakalimutan mo, may group chat? Before distribute sa iba, kayo lang ang ginawan ko. Bongbong, Lam, Sandro, Simon, Vini, Maharlika, Joe, Vic, and Marco. Marco Araneta at si Attorney Vic. Na sumisipsip ka ba dito? Sinungaling ka. Alright? O, ito mga kababayan. Okay? Ate, wag na lang, uh, sabi mo, ate, wag na lang name ako, tahimik na ako, ha, pag nakaupo na si B B M. Okay? Nakita niyo yan? O, sinisend po niya sa akin. O, ate, kita ko logo sa hanger, ha? Kasi ito yung mga pinost ko. Ate, yan, post mo para di ako ma one, two, three, ha? So, ayan po, that was twenty twenty-one. So, ano yung kasinungalingan nitong Uh, hinayupak na jokling, okay, na ako ay nanghingi sa kanya ng damit at binihisan niya ako. Napakasinungaling mo. So ngayon, gusto ko lang ito ipakita mga palangga. Kasi ito na po mga kababayan. Alam nyo, ito po'y binayaran ko siya. Binayaran ko siya, okay, ng bonggang-bongga. Okay? Ayan po, pisinend niya. Pinakita ko na sa inyo yung resibo nung una, di ba? Anong katin ko pa, hindi ko na ready yung resibo. Pero mga kababayan, yung mga ino-order nyo na t-shirt, ito po, Sendwave app, <laughs> sabay promote. Pakita ko sa inyo, ayan po ah, Sendwave app, binuksan ko, okay? Binuksan natin, okay? Tignan ka lang natin to, okay? Okay. Tignan natin yung Sendwave app. Tignan natin yung history. Maliban doon sa, yung una ko pinakita, that was nine thousand nine hundred dollars ang pinadala ko, almost fifty thousand. Okay, I wish makuha ko yung, ay, kuha mo kay ano palangga. Doon yung record. Baka nasa kaano niya.
Na, na kay Palangga doon, nakahiga. Nasa cellphone niya yung resibo na binigay ko sa kay ano, kay Abel, yung pera. Okay, ito mga palangga. Tapikin mo lang ito. Ito ha. Tingnan natin mga kababayan. Abel Bacudio. Okay? Pakita ko lang po sa inyo kasi live ito at least nakikita ninyo na uh, recipients. Okay, recipients. Hanapin ko yung pangalan niya. Ha? Hanapin kita, Abel. Yung kay Abel. Okay? Abel Evil. Okay? Okay. So, paano ba ito history? Okay, mga palangga. Okay, Abel. Pakita mo muna, isadya ka mo sa akin. Yung history nito. Payment, personal information, recipients. Okay? Oh, nawala na. Enter. Abel. Okay, Abel. Ito, dapat ito, recipients. Okay, dahil lang palangga. Paano na ba to? C transaction. Ah, ito, C transaction. Abel Bacudio. Okay, Abel ha. Ito mga palangga. Sinend niya sa akin. Nasa message siya kamo, isend niya sa akin. Okay, mga palangga. So, ito po yung <clears throat> date ha. July twenty-four. Kasi nga, ang mga kaibigan ko, nireregaluhan ko ng t-shirt, ng, ng damit niya. July twenty-four, June twenty-two, uh, February twenty-five. Ito mga kababayan ang transaction ko sa kanya. Kaya huwag ka magsinungaling, gago. Ganyan. Okay? So huwag ka magsinungaling. Ayan po ang padala ko kay Abel Bacudio. Delivered po yan. Okay? Abel Bacudio. two hundred seventy-one dollars, fifteen thousand. Magkakasunod po yan, ten thousand, five thousand, ten thousand forty. Ayan po, ten thousand. So, hindi po totoo ang, sinong, ang sinasabi niya na nakabenta daw ako ng apat lang. Okay? Na sinasabi niya apat lang at sinasabi niya dinamitan niya ako. Alright? So, ngayon, mga, mga palangga, okay, yung tungkol dun sa kasinungalingan niya na ako ay dinamitan niya. Siya po ang nagpapasuot sa akin ng damit niya, hindi ako humihingi ng pabor sa kanya. Ate, isuot mo to, i-promote mo. Kasi nga, binudol niya ako, binudol niya kami. Tapos, mga kapalangga, pinopromote ko siya kay Lisa Ahas Mugs. Okay? Ito, Lisa Ahas Mugs. Medyo mahaba ba itong vlog natin? Kasi, ito, alam. Okay? Ito po ang message namin ni Lisa sa Signal. Ipapakita ko lang po sa inyo kung paano ko suportahan ang gaga, ang, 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 ang job normal na ito. Okay? Enjoy your vacation, sabi ni um, happy, happy Sunday, madam. Okay. Okay, sabi ko kay Lisa, uh, happy Sunday. Nakita niyo po yan? F L, okay, F L Lam. Why don't you bring that computer over there? Okay? So nakita, you just move there. Okay? So ngayon, Okay, mga palangga. So ito, yan ang usapan namin ni Lisa. Ayan po, oh, Avel Bacudio. Pinopromote ko po yung design ni Abel. Tinutulungan ko siya palangga. Ayan, tinutulungan ko yan siya. Tinutulungan namin siya ni Abel, ah, ni ano, ni Joe. Ayan. O, anong sabi ni Lisa? Okay? Sabi ko, P B B M. P B B M is so guwapo with that barong. Pinopromote ko siya. Anong sabi ni Lisa? Will pass on your message. Thanks, dear. Tapos hindi ko tinigilan kasi Abel, binudol mo ko. Pero okay lang, magkasama kayo ni Lisa, magkasabwat na kayo ngayon. Ayan po, mga kababayan. Pinopost ko yung mga design-design niya. Okay? Sinesend niya sa akin, inuutusan niya ako. Okay? Okay, inuutusan niya ako, mga palangga. Ayan. Kita niyo? Sino ngayon ang nagsasabi ng katotohanan dito? Okay. So, nasagot na natin yan. Uh, ano sabi ni Lisa? Okay, eto pa. I wish mahanap ko yung video dito na, okay, video. Eto, recent to. Kung hindi nga ni Lisa, ay Abel, hindi nga ni Lisa mabanggit sa'yo, ay mabanggit ang iyong, teka, years. Ito, mga kababayan. Album, kota tayo ng video. Okay, video. Okay, para mapatunayan ko sa inyo na si Joe, ako, ang tumulong sa kanya para makilala siya ni Lisa Smugs. Ito po ang video. Papakita ko sa inyo ang message na, uh, actually matagal na to, hinalungkat ko lang, at sinend, ah, ito, ito, ito. Mismo na, ito, ito mga kababayan. Ito, Abel, ha? Para mapatunayan ko sa inyo. So, hindi totoo na ako po ang nag-reach out kay Abel, sinungaling siya. Let's talk about the case later. Ito, mga kababayan, panoorin nyo.
Hey, Abel, it's me. Just wanted to thank you for the nice terno you made for me. I just came back from Davao, so I decided to try it on. It's so pretty. Thank you. Thank you, thank you so much.
Okay.
Where's my Facebook?
Okay, so yan. Yan po yan, isa yan. May mga picture pa dito na binanggit niya si, uh, iba pa pala yun, video. Okay, nahanap ko lang yung uh, isang message si Lisa Smugs. Okay, about uh, Abel Bucadio pa nga ang sabi niya eh. Aha, sa dami kasi ng message mga palangga. Okay? Asan na yung Abel Bucadio na yon? Okay, nasa group kasi yon. Hmm, tingnan natin. So anyway, ah, napakita ko naman siguro, hanapin ko lang si Abel Bucadio. Okay, mga kababayan, nakita nyo na. Okay, ito na. Ah, pakihanap ko nga dito si Abel Bucadio. Oh, dito sa ano na yan. Okay, dito, dito. Pakihanap ko yung Abel Bucadio. Diyan sa message na yan. Nandiyan dyan, hanapin mo pabalik. Ayan, mamaya magchichika mo na. Ayan yata, hanapin mo. So anyway, so yun mga palangga. Okay?
Nasagot, okay? What is that? Ah, okay. Ah, ito, ito. Here's another thing. Yeah, ikaw, Abel. Okay, pinadalhan ka. Nakisuyo ako sa friend ko. Okay, ito. Nakalagay ba yung pangalan dito? Okay, huwag na natin. Tatakpan ko lang yung pangalan ng friend ko kasi baka madamay. Oh, ayan. Mga kababayan, pinadalhan ko si Abel uh, December nineteenth, twenty twenty-one, doon sa ginawa niya sa akin. Hindi po yung libre, binayaran ko siya. Kasi gusto ko siyang suportahan dahil alam ko, sabi nga niya, at uh, napag-usapan namin, wala siya pabayad sa kuryente, ba't ko naman ipagdadamot ang three thousand pesos, mga palangga, sa isang kaibigan? Okay, ito na. Okay? Uh, ayan, Abel, ready ka na? Mga kababayan, tatayo lang ako, ah. Ayan po. Ayan, pinadalhan siya ng, ayan po yung pera. Okay. So, nakita nyo na, di ba? Okay. That's what? nine hundred eighty-nine dollars. So, hindi pwedeng manalo ang kasinungalingan. Kaya huwag kang magsinungaling na apat lang na ibenta ko. Ang dami kong naibenta dahil sa following, dahil sa mga followers ko, dahil gusto kitang tulungan. Okay? So another issue, mga kababayan. Another issue ni Abel, thank you, honey, ah. Okay? Tungkol sa, ako daw po ay nakitira sa kanya, sa condominium niya. Huwag ka nang ina ka, magpakita ka ng ebidensya. Padali mo sa court ha, na ako'y tumira sa'yo. Mga kababayan, I can, uh, you know, I can provide sa korte. Isasama ko yan. Akala mo ikaw lang naman mag-file ng case? Ako po ay tumira sa tatlong hotel. Okay? Diyan sa Metro Manila. Isa dyan ay Shangri-La Hotel. Okay? At sinusundo niya ako doon. Bakit ako sinusundo? Totoo yon na sinusundo hatid niya ako. Bakit mo ako sinusundo hatid? Kasi binabakuran mo ko dahil pinakikinabangan mo ko. Gusto mong i-push ko ikaw kay Lisa. At pati ang alaga mo, i-push ko, sino na nga ba yun? Pati ang alaga mo na gusto pumasok sa uh, sa Youth, uh, Youth Commission na si Kyle. Pinapapush nyo, di ba? Pinakain nyo nga kami doon sa dampa ng pamilya. Oo, totoo yun, pinakain niya ako. Pinakain nila ako doon, mga palangga. Iniimbita niya ako kasi gusto niyang i-push ko siya ng i-push kay Lisa Ahas Araneta Marcos. Pero yung sasabihan mong nuknukan ka ng sinungaling na ako ay tumira sa condominium, hindi ako nakikitira. Okay?